Yan, ganyan po ang gawa po nila, oh, dalawa. Yan, cute, cute. Cleo and Fatra. So, dito po ako nahintay and then yung kasama ko po ang mag, ano, ayan, tumakbo na po sila doon. Ayan. Tapos yung kasama ko po ang yung maghagis na papunta po dito sa akin. Yan po. Bale, padating na po sila. Yan. Yan po, natakbo na po sila. Pumasok po sa car ang bola. Sunod din po sila. Yan, dito tayo, be. Dito tayo. Yan, tumahol na siya. Gusto na niya pong maglaro. Two, three. Yan, padating na po sila. O, hindi umabot ang bola. Yan. Kung paano ko po siya ihagis ang bola. One, two, three. Uh-oh, sorry.